Ito ang Carnival Imagination, isang marangyang cruise liner na dati nagdadala ng mga pasahero sa iba't ibang destinasyon sa mundo. Sampung buwan lang ang nakalipas. Ang barkong ito ay papunta sa huling destinasyon kung saan ibebenta bilang scrap, kasama ng marami pang barkong naging biktima ng pandemya. Ang Chittagong Breaking Yard sa Bangladesh ang pinakamalaki sa mundo at kamakailan, napuno na rin ang malalawak nitong baybayin ng mga pleasure cruiser at cargo ship na dapat ay maaari pang maglayag ng matagal. Nakakabahalang senyales ito para sa di napapansing bayani ng pandaigdigang ekonomiya, ang merchant marine fleet. Taon-taon, trilyong dolyar ang kargamentong dinadala ng mga barkong ito kaya ang pagkawala ng fleet ay malaking hadlang sa pandaigdigang kalakalan. Ano ba talaga ang nangyayari? Bakit sisirain ng mga kumpanyang gustong kumita ang bilyong dolyar na mga produktibong asset? Oo, mahirap ang panahon at bumagsak ang turismo at kalakalan. Pero hindi yata ito makatuwirang sagot, hindi ba? Hindi ko sisirain ang sarili kong bahay dahil lang sa kaunting likes sa video. Kaya bakit gagawin ng mga kumpanya ito sa sariling negosyo sa matinding kompetisyon? Gaya dati, tungkol ito sa ekonomiya. Isipin mo, para maintindihan ang kakaibang ugali, kailangan nating maunawaan ang ilang mahahalagang bahagi. Ano ang ekonomiya sa likod ng merchant marine fleet? Bakit kumikita ang pagsira ng mga barko dahil sa mga salik na ito? Ano ang epekto nito sa pandaigdigang kalakalan? Ano ang kaugnayan nito sa paggawa ng tulay ng China? Karamihan sa mga barko ay nagseserbisyo ng mga apat na pung taon. Sa huli, bumababa ang halaga ng mga ari-arian tulad ng kotse, truck, o kagamitang pang-industriya. Paglaon, mas mahal ang pagpapanatili sa kanila kaysa kinikita. Dagdag pa, hindi episyente ang mga lumang barko. Mas mataas ang konsumo sa gasolina at mas malaking crew ang kailangan, na ang bawat miyembro ay nagkakahalaga ng pitumpu't limang libong dolyar. Malaking konsiderasyon ito. Maliit lang ang kita sa industriyang ito at ang dami ng crew, sampu o tatlumpu, ay pwedeng magdulot ng kita o pagkalugi sa biyahe. Umaabot din sa ibang aspeto ang ganitong laro sa numero. Usong-uso ngayon sa mga kumpanya ng pagpapadala ang slow steaming, kung saan binabagal ang takbo ng barko para makatipid sa gastos sa gasolina. Ang kipalibi kindikay. Ang kapalit nito ay mas huli ang sab ang pagdating ng produkto. Pero napagpasyahan ng mga kumpanya ng pagpapadala na ang pagbawas sa bilis ay nababawi ng pagtitipid kahit na medyo bumagal ang pandaigdigang supply chain. Bagay ito sa pangunahing kumpanya ng pagpapadala dahil layunin nilang magpatakbo ng mas malalaking barko. Ang malaking barko na pamantayan sa industriya ay may haba na dalawang daan at pitumpu't limang metro. Ito ay napakapopular na sukat dahil ito ang pinakamahabang barko na kayang dumaan sa Panama Canal. May sarili pa silang klase. Tinatawag na Panamax ang mga barkong ito.
Hulaan mo kung paano nakuha ang pangalan. Ngayon, ang mga ganitong barko ay kayang magdala ng halos isang daan libong tonelada ng kargamento. Nakahanga-hanga, pero ikumpara ito sa mas malalaking barko sa karagatan. Ang Valemax na bulk carrier, na mga apatnapung porsyento ang haba kumpara sa mga Panamax, ay may habang tatlong daan at animnapung metro. Ang mga barkong ito ay kayang magdala ng tatlong daan at walumpung libo tonelada, apat na beses na mas marami kaysa sa mas maliliit na barkong dumadaan sa Panama. Ito ay dahil sa Square Cube Law. Sa madaling sabi, mahalaga sa mga kumpanya ng pagpapadala kung gaano kadami ang kargamentong mailalagay sa barko dahil doon sila kumikita. Ang mga barkong ito ay parang mga lalagyan lang na kailangang punuin. Kung dodoblehin ang haba, kapal, at ang taas ng isang nalalagyan, baka isipin mo, ayos, mas madami kang mailalagay na kargamento dito. Sa totoo, pwede kang maglagay ng walong beses na mas maraming kargamento dito gamit lang ang apat na beses ng materyales para gawin ang nalalagyan. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagpapadala gamit ang barko kaysa ibang transportasyon ay kaya nitong magsakay ng napakalalaking karga. Sa takot na magtunog tulad ng Wendover Productions, ang pagkahumaling sa numero at sukat ang dahilan kung bakit ang Merchant Navy ang kabayo ng globalisasyon. May ilang beses na tayong nagkomento sa mga bansa na walang akses sa dagat at palagi naming binabanggit na isa itong malaking kahinaan. Dahilan namin, napuputol sila sa internasyonal na kalakalan gamit ang dagat, kaya doon namin tinapos. Ngayon, tama namang itinuro ng mga komento na marami pang ibang paraan para mailipat ang mga bagay-bagay. Tren, eroplano, truck, at kalapating tagadala, lahat ito ay hindi kailangan ng dagat o pantalan. At tama naman iyon, pero wala sa mga alternatibong ito ang kasing mura ng paggamit ng barko dahil sa lahat ng mga dahilan na nakita natin kanina. Pumapangalawa ang tren sa kahusayan dahil sa bakal sa bakal na paggalaw na nagdudulot ng kaunting alitan, kaya tuloy-tuloy ang takbo kapag umaandar. Pero talo pa rin ang mga ito kumpara sa kargamentong barko at mas maraming imprastraktura ang kailangan. Nagiging mas mahirap itong ipatupad kung ang linya ng tren na ito ay kailangang dumaan sa maraming bansa na maaaring di naman nakikinabang sa pandaigdigang kalakalan na ito. Ang mga benepisyo ng pagpapadala sa barko ay nagpapakita ng mga kamangha-manghang resulta. Kung magpapadala ka ng apatnapung foot shipping container mula United Kingdom papuntang Australia, aabutin ng halos dalawang libo at dalawang daang euro ang retail shipping rate. Mukhang mahal iyon, pero napakalaki ng mga container na ito. Kung ipapadala mo ang parehong container mula United Kingdom papuntang Switzerland, aabutin ito ng tatlong libo't isang daang libra.
Ito ay kahit na dalawampung beses na mas malapit ang Switzerland. Pwedeng dumiretso ang barko mula U K papuntang Sydney o dumaan sa kilalang ruta. Ang container na patungo sa Switzerland ay kailangang ilipad o dalhin gamit ang truck. Siyempre, ito ay mga retail na presyo at ang mga malalaking exporter ay may mga kasunduan na sa mga kumpanya ng pagpapadala. Pero mas malaki pa nga ang tubo sa mga wholesale na kasunduan kumpara sa isang beses na halimbawa ng isang shipping container lang. Ngayon, may epekto ito na lampas sa simpleng paglipat ng bahay. Maaari nitong matukoy ang ekonomiya ng mga bansa. Kung ang isang bansang walang daungan ay nais makipagkumpetensya sa presyo ng mga produkto, kailangan nilang gumawa ng mas murang produkto kahit kasama ang gastos sa pagdadala ng mga bahagi at tapos na produkto. Ang ibig sabihin nito ay hindi talaga opsyon ang murang paggawa para sa mga bansang ito, na isang malaking kabiguan dahil ang murang paggawa ang naging dahilan kung bakit maraming bansa ang umunlad mula sa pagiging underdeveloped patungo sa pagiging developed at nailabas ang milyon-milyong mamamayan mula sa kahirapan sa buong mundo nitong mga nakaraang dekada. Para sa mga bansang tulad ng Suwisa, hindi gaanong mahalaga ito dahil ang ekonomiya nila ay nakasentro sa advanced na serbisyong pinansyal na hindi kailangan ilagay sa shipping container. Ang kaunting produkto nila ay mahalaga, kaya hindi ramdam ang gastusin sa pagpapadala. Pero para sa isang bansa tulad ng Mongolia, ito ay isang malungkot na katotohanan. Naantala ito ng husto dahil sa epekto ng coronavirus. Bumagsak ang international na kalakalan dahil sa pagsasara ng mga hangganan at paghina ng pandaigdigang demand. Malaki rin ang naging epekto sa mga kumpanyang may mga barkong pangkargamento at pampasahero dahil wala talagang sumasakay sa mga cruise ship ngayon. Dahil sa mababang demand, kaunti at mas maliliit na barko lang ang kailangan para maglipat ng container. Tandaan, hindi gusto ng mga kumpanya ng pagpapadala ang paggamit ng maliliit na barko. Ngayon, isang ginhawa ay ang napakababang presyo ng langis sa panahong ito. Malaking panalo ito para sa mga kumpanya ng pagpapadala sa dalawang dahilan. Nabawasan nito ang gastos sa pagpapatakbo ng mas maliliit at hindi gaanong episyenteng barko na may mas kaunting kargamento. Pero nagbigay din ito ng kakaibang pinagkukunan ng kita. Baka maalala mong naging negatibo ang presyo ng langis ngayong taon. Gumawa kami ng video tungkol sa phenomenon na ito. Nangyari ito dahil sobra na ang langis sa mundo at wala nang mapaglagyan bago ang petsang tinutukoy ng mga derivatives na nagpapaikot sa merkado ng langis. O mas simple pa, kailangan ng mundo ng mapaglalagyan ng langis nito. At syempre, mahusay ang mga oil tanker para dyan. Nagpareserba ng oil tanker space ang mga speculator. Binayaran para kunin ang langis. Pinaikot ang mga barko sa dagat ng isang buwan. Tapos ibinenta uli ang langis pabalik sa merkado na nagbayad din sa kanila noon. Malinaw na kumikita ang mga speculator ng kalakal dito kahit may panganib. Pero para sa mga kumpanya ng pagpapadala, Siguradong kita ito na walang risk. Binayaran sila para gawin ang karaniwan nilang ginagawa sa barko, na halos wala naman talagang ginagawa. Maganda at masaya ang maliit na panalo, pero saglit lang ito. Bumalik na sa normal ang presyo ng langis, pero hindi pa rin tumaas ang demand sa mga barko. Dahil dito, napilitan ang mga kumpanya na gumawa ng mahihirap na desisyon. Kapag hindi tiyak ang ekonomiya, maglalabas ang gobyerno ng fiscal stimulus para punan ang kakulangan sa paggastos ng mamimili. Inaasahan na mapanatili ng mga proyektong ito ang trabaho, kita, at kalidad ng buhay sa gitna ng kaguluhang pang-ekonomiya. Maaring magdulot ng positibong epekto ang mga stimulus bill. Ginamit ito ng U S A para suportahan ang mga korporasyon na maaaring kapaki-pakinabang sa kanila kapag umayos ang ekonomiya. Ginamit naman ng Australia ang kanilang fiscal spending para patuloy na suportahan ang merkado ng pabahay na di magtatapos sa masama. At may mga katulad na kwento sa karamihan ng mga mauunlad na bansa. Sa kabila ng balita sa trilyong dolyar na bailout at usapin sa quantitative easing, hindi napansin ng marami na ginagawa rin ito ng China. Ngunit mas maaga nilang pinaplano. Gumagastos ang pamahalaan ng China ng daan-daang bilyong dolyar para sa stimulus, katulad ng ginagawa ng iba. Ngunit ang stimulus na iyon ay dumarating sa anyo ng paggastos sa imprastraktura, na bilang mabilis na kaalaman, isa itong napakatalinong hakbang. Ang stimulus sa imprastraktura ay kamangha-mangha. Nagbibigay ito ng trabaho sa manggagawa, inhinyero, at skilled worker. Napapadaloy nito ang pera sa mga lokal na supplier habang nagbubunga ng mga tulay, riles ng tren o pantalan na magpapatuloy na magbigay ng kakayahang industrial sa hinaharap. Sige, pero kahit maganda ang polisiyang ito, ang mga proyektong pang-imprastraktura ay nangangailangan ng maraming materyales, lalo na bakal, dahil sa mataas na demand sa China para sa mga proyektong imprastraktura. Tumaas ng mahigit tatlong daang porsyento ang presyo ng bakal kumpara limang taon na ang nakalipas. Ang biglang pagtaas ng presyo ng iron ore ay lalong pinabilis ng nabawasang supply mula sa mga bansa tulad ng Australia, na nakakaranas ng mga lockdown sa pagitan ng mga estado. Kaya maraming minero nila ang hindi makapasok sa trabaho. Ayos lang naman ngayon. Tumataas ang presyo ng kalakal, pero ano ang koneksyon nito sa mga barko? Gawa sa bakal ang mga barko, kaya mataas ang kita ng mga kumpanya kapag ibinenta nila ang lumang barko bilang scrap, na pinakamataas sa halos sampung taon. Kaya may pagpipilian ng mga kumpanyang ito. Pumili kung maghihintay at gumastos pa ng milyon-milyong dolyar bawat taon sa crew, insurance, pagdaong, maintenance, at gasolina sa mga barkong baka di na mag-operate muli o ibenta na lang agad bilang scrap para kumita na ngayon. Dahil sa nabanggit na mga dahilan, mas mahina ang merkado ng second-hand na barko kumpara sa scrap metal.
Kaya mas kaakit-akit ito at mas maraming kumpanya ang mapipilitang pumili nito. Ang ginagawa nila ay pinapaliit ang kanilang mga fleet, inuuna ang mas matatandang barko sa pag-asang mababawasan ang kanilang gastusin habang magkakaroon ng dagdag na pera na magagamit para makatawid sa pandemya o magamit para mag-invest sa mas episyenteng mga barko. Malinaw na isang sugal ito. Kung bumalik sa normal ang mundo bukas, magiging masamang desisyon ang ibenta ang isang maayos pang barko sa presyong katumbas lang ng bakal na makukuha rito, Cheto. Ngunit sa maraming kumpanya, nagiging desisyon itong ginagawa para sa kanila. Dahil nababawasan ang barkong kayang magdala ng kargamento. Ano ang epekto nito sa pandaigdigang kalakalan? Ang maliit na umuusbong na fleet ng mga barko ay maaaring maging isang nagpapabilis na salik sa pagtulak ng mga bansa na maging mas at mas sapat sa sarili. Pinakita ng taong dalawang libo at dalawampu na kapag may kaguluhan, kanya-kanya na ang tao, mabuti man o masama. Ngayon, napalitan ang pagiging sapat sa sarili ng global na kalakalan na nagpapahintulot sa mga bansa gamitin ang kanilang comparative advantage. Ang advantage na iyon ay maaaring produksyon ng langis sa United Arab Emirates, mga luxury na sasakyan sa Alemanya, o murang paggawa sa China. Kung subukan ng alinman sa mga bansang ito ang industriya ng iba, malamang hindi nila ito magagawa ng maayos o makakagawa ng mga sobrang mahal na produkto. Dahil sa pandaigdigang kalakalan, nakakapokus ang mga bansa sa kanilang lakas kapalit ng mas kaunting pagiging self-sufficient. Ang paglipat mula self-sufficient tungo sa kooperasyon ay laging positibo sa pagdaan ng panahon. Ibig kong sabihin, isipin mo kung kailangan mong gawin lahat mag-isa, pero mapapabagal o baka nga mabaligtad pa ng mga bagay na ito ang proseso. Oo, malamang, mukhang doon tumataya ang malalaking pera. Pero sa ngayon, talagang mahirap pang sabihin. Ang pagwasak ng mga barko ay nagpapakita na walang nagaganap ng mag-isa sa pandaigdigang ekonomiya. Ang pagkawala ng demand sa Estados Unidos ay nangangahulugan ng mas kaunting kargamento mula sa Japan, na dahilan para mawala ng silbi ang mga barkong Griego maliban sa pagdadala ng hilaw na materyales sa China para sa mga proyektong pang-imprastraktura na sinusubukang punan ang kakulangan sa demand na sanhi ng problemang ito. Kumusta mga kaibigan? Kung nagustuhan ninyo, paki-like at mag-subscribe na rin.